Isang malakas na show ng GMA Network, nanganganib dahil daw sa isang Showtime host. GMA Network at isang Kapuso host binatikos, dahil sa ginawa ng isang Showtime host. Mga kapuso at kapamilya nagalit. Bakit kaya? Talaga namang inulan nga ng mga batikos ang GMA Network at ang isang Kapuso actor host, matapos ang ginawa ng GMA, at ang sinabi ng isang Showtime host. Na talaga namang iisa nga lang ang mga mababasang mga comments dito ng mga netizens, na sinabi nga nilang masisira daw ang GMA dito, at ang malakas na show na ito ng GMA dahil sa isang Showtime host. Pero, sinong Showtime host nga ba ito, na inulan ng batikos? Ganun na rin nga ang GMA7. Ito nga ay si Vice, na isa sa mga pangunahing host ng Showtime, na inulan nga ng mga batikos mula sa mga netizens, dahil sa guesting nga nito sa Bubble Gang. Na kung mababasa nga ang ilang mga comments na ito, ay tila mga kapuso viewers nga ito, na hindi nga payag sa guesting ni Vice sa Bubble Gang. Hindi nga lang yan, dahil mababasa pa nga sa mga comments dito, ang tila pangamba nga ng mga netizens, na baka daw masira ng guestings ni Vice ang Bubble Gang. Ganon na rin nga ang tila mga comments naman ng mga kapamilya viewers, na tila hindi din naman payag sa guesting ni Vice sa Bubble Gang, dahil daw gagamitin lang daw ng GMA si Vice, para mapataas ang ratings ng GMA at ang nasabing show. At may mga mababasa din namang mga comments, na mga tila dismayado din naman sa guesting ni Vice sa Bubble Gang, dahil ito na nga lang daw ang pinapanood nila sa GMA. Na sa katunayan nga, ay noong 2024 pa lang, ay marami na nga tayong mga nababasang mga comments, na sinasabi ngang kahit na loyal at solid kapuso daw sila, ay hindi daw nila suportado ang pagpapalabas noon ng Showtime sa GMA7, at mas pinipili na lang daw nilang matulog o manood sa video streaming platforms.
Gaya nga ng napag-usapan natin noon, na sa katunayan nga, ay kahit nga sa ating channel ay may mga mababasang mga ganitong mga comments, lalo na nga ang request na gumawa na lang daw ang GMA ng sarili nilang noontime show kaysa ipalabas ang Showtime sa GMA7. Shoutout na rin sa inyong mga Dabarkads at mga ka-highlights. Hindi nga lang yan, dahil marami din ng mga solid at loyal Kapuso viewers, ang mas pinili ngang lumipat na din sa TV5 kaysa manood ng Showtime, na kung saan ay mga naging kapatid din dahil sa paglipat noon ng Eat Bulaga sa TV5. Na mga mababasa nga dito sa mga comments, ang naging tila malaki ngang epekto ng paglipat ng Eat Bulaga sa TV5, at ng pagpapalabas naman ng Showtime sa GMA7. Dahil kung titignan nga, ay tila nahati nga ang mga viewers ng iba't ibang mga TV networks at mga shows, dahil sa nangyaring paglipat ng Eat Bulaga sa TV5, at pagpapalabas naman ng Showtime sa GMA7. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na tila pumabor naman nga sa TV5 Network, dahil unti-unti ngang nararamdaman ang paglakas nito, pero kabaliktaran naman nga sa GMA Network. Na mga mababasa nga sa mga articles ang tila masamang epekto nga ng pagkawala ng Eat Bulaga sa GMA7, pero may magandang epekto naman para sa TV5, magmula nang lumipat ang Eat Bulaga sa Kapatid Network. At sa mga nagtatanong naman kung bakit natin ito pinag-usapan, ay may ilan din ng mga nag-request na pag-usapan natin ito. At para naman sa dalawang comments, na sinasabi ng buti pa daw si Vice ay nakapag-guest sa Bubble Gang, pero ang mga host daw ng Eat Bulaga ay hindi. Ay matatandaang, minsan na rin nang nag-guest noon ang mga Dabarkads sa Bubble Gang, na kung saan ay nagbigay pa nga ang Bubble Gang ng patribute sa TVJ. Na makikita din naman sa article mula GMA Entertainment noong 2016. Samantala, hindi nga lang yan ang mga mababasa sa mga Facebook comments patungkol nga sa guesting ni Vice sa Bubble Gang, dahil sa katunayan nga, ay marami pa nga iyan, at pinili na nga lang natin ang ilan sa mga ito. Narito ang ilan pa sa kanila.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?